Dahil nalaman nitong ni certain Kim Wong, ayon sa ating source, mga pala, Kim Wong actually, na nag, nag-raise ng total of seven hundred fifty million itong mga Chinese businessmen, particularly POGO, ay tinapatan niya ng, ano, ng seven hundred fifty million. Ano ba naman yung seven hundred fifty million pesos dito sa seventeen million dollar na ano, no? seventeen million dollar na ano, na, na inasangkot doon sa Bangladesh uh, scam. So anyway, binigyan, ayon sa ating source, binigyan ang mag-asawang salot sa lipunan ng seven hundred fifty million para lang what? Para tablahin sila Rainier Chu, sila Mister Wo, at iba pang mga POGO operators para pag sila ang naupo ay wag i-renew ang kanilang a license to operate dito sa POGO sa Pilipinas. So ibig sabihin, napaka-traidor talaga ng mag-asawang bangag at mag-asawang salot sa lipunan. Bakit kamo? Imagine nyo, binigyan sila ng seven hundred fifty million. Pero tinapatan ni Kim Wong, ayon sa ating source, so nakaka-, nakalikom sila ng, nakakulimbat sila ng one point, total of one point five billion. one point five billion pesos ang kapalit ng seven hundred fifty na tinapat, huwag i-renew ang kontrata nila Mister Wo, mga palangga. Mister Wo.
Hmm.
Okay? So ngayon, mga kababayan, ganito kalupit ayon sa ating source ang ginawa ng hari at reyna ng POGO.
Okay, good afternoon, good day. Magandang araw sa amang kay Lupalop ng mundo ay napadpad aking mga kababayan. Andito naman tayo ngayon sa ating bagong reaction video patungkol dito sa bagong uh, pasabog ni Maharlika Buljakera. At uh, ito ay patungkol sa kung paano to naging Queen, uh, King and Queen si uh, President Bongbong Marcos at si uh, Liza Araneta Marcos ng POGO. At ayon dito sa picture na nasa likuran ko, ay makikita nyo may mga pangalan dito. Okay? Yung mga pangalan ng mga tao dyan, la, ay, yan sila ay lahat ay konektado kay uh, President Bongbong Marcos at kay Liza Araneta Marcos. Yan ay, lalo na yung si ano, yung si uh, si Wo, yan si Mister Wo, yan ang may-ari ng ng uh, POGO sa uh, Porac, Pampanga. Yan, ayan ang may-ari. So, Hayaan natin magpaliwanag at isasalaysay ni Maharlika Buljakera itong mga litrat, itong nasa litrato na to, itong mga tao na to, kung anong connection nila, nila ito sa isa't isa. At malalaman natin dito at magbigay tayo ng reaction. Pero bago natin ito simulan, ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload.
Alright, ano ba ang kwento ng picture na ito? Mga palangga, taliwas sa pagdidiin ng mga jutang ginimes na legislators na tagapagtanggol ng mga Jejemon, you, okay?
Yan.
Ay ang reyna at hari ng Pogo, walang iba kundi si Bangag Junior at ang kanyang asawang Addictus Benedictus.
Ano? Pa Paano? Paano nangyari?
Lahat na, name it, rolled into one nga, sabi ko. So itong litratong ito, mga kababayan, pakipakita dun sa, sa, sa Facebook.
Ayan na, yung litrato.
Itong litratong ito, medyo malabo lang ilalayo kong ganyan. Alright? Pero
Yung litrato na yan, mga kababayan, yan yung nasa likuran ko, yan yung itinuturo ni Maharlika Buljakera.
explain ko sa inyo. Madadownload nyo to ng malinaw doon sa Facebook page.
Hmm.
Okay. Ito, ito yung ating regalo pasabog. Sa, sa, sa picture na ito, mga palangga, okay, nasa gitna, it ahas.
Yan.
Pakita natin si ahas, ito lang. Ito. No, dito. No, I mean, sa YouTube. Right? This one, okay. So ngayon, okay, puntahan nyo na lang sa Buljakan. So kung makikita ninyo, si Liza Tanas ay nasa gitna po siya. Ayan, nasa gitna siya ng litratong itong hawak ko.
Para talaga siyang queen, ano? At si Bongbong Marcos, nasa likuran niya banda, para siyang hari, ano? Hari ng Pogo pala to. Pero kung makahagis ng tae sa mga Duterte, wagas. Eh sila pala itong merong itinatagong baho. Mga traidor talaga.
Then, katabi niya si Cassandra Ong. Okay? Na pinangalanan dyan sa Senate and sa uh, Congress uh, na hearing na kung saan paulit-ulit na siya daw ay may-ari ng uh, part owner o you know, kasabwat dyan sa uh, illegal na pogo sa Porac. Okay? Katabi siya ni Liza Tanas.
Then, uh, again, dito po sa YouTube channel natin, madadownload nyo po itong picture na to. Just bear with me kasi in-explain ko, madadownload nyo ito doon sa ating Facebook page. I-share ko to sa inyo lahat.
Alam niyo, nakakabigla talaga itong siniwalat ni Maharlika Boljakera, itong pasabog niya, no? Eh, may relation pala itong uh, si President Bongbong Marcos at si Liza Araneta Marcos dito sa mga taong to na, na issue o konektado sa mga POGO. Grabe.
So dito sa litratong ito na sinasabi kong regalo natin kay Zatanas para patunayan nyo sa buong mundo, sa buong Pilipinas, kung sino talaga ang hari at reyna ng illegal na POGO.
Ngayon magkakaalaman talaga.
Okay? Sa litratong ito, makikita nyo, ulitin ko, sa kanan ay si Cassandra Ong, ay uh, yun yung sinasabi ni Harry Roque na kanyang kliyente na isa sa representative o empleyado ng Whirlwind Corporation.
Hmm?
Sa gitna ay si Zatanas.
Mm-hmm.
Sa kaliwa niya ay si uh, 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 no, yung, yung uh, Rainier Chu, okay?
Si Rainier Chu.
Nasa tabi ni Cassandra Ong. Tapos yung katabi ni Zatanas ay asawa ni Rainier Chu, tapos si Bangag Junior Si Bangag Junior at saka si Rainier Chu. Okay, tingnan muna natin kasi sabihin ko sa inyo kung ano yung kanilang mga role dito.
Ayan. Yan, yan, yan na. Yan ay inaantay natin.
Okay, dito sa litratong ito makikita mo si Noel Estanislao, retired general na kaibigan ni Kuting. Makikita din si Jethro Dionisio, yung nagsushoot-shoot. I don't know kung ano yung kanyang participation dyan. But sinasabi ko lang, itong litratong ito ay hindi ito A I, hindi ito deepfake. Okay?
Hmm.
Makita dito sa litratong ito si Noel Patrick, Patrick Prudente,
Baka naman sasabihin nila yan, Maharlika, A I na naman yan. Magpapalusot na naman sila dyan. Alam mo naman magaling ang gobyerno ito magpalusot, di ba? Baka sabihin nila magkaiba na ng mga tainga.
former B O C official. Then, si Jose Maria Ortega o kilalang Pepe Ortega na ngayon ay PAGCOR Director na si Zatanas ang nag-appoint dyan at si Bangag. Makikita din dito sa litratong ito ang Special Envoy to China na si Benny or Benito Techico. Then, ang POGO owner na si Mister Wu.
Ang ganda pala ng pagka-family tree nila, no? <laughs> Sa diagram ng, ng litrato na yan.
Okay? Na paulit-ulit na pinangalanan doon sa hearing na ito. Tapos dito sa bandang kanan, yung Sandy Daza. Okay? I don't know kung ano yung mga participation nila. Pero ano ang ibig, ano ang ano nito? Ano ang, sino-sino tong mga taong ito? Ayon sa Puting Ahas, mga kababayan, ito
Ibang klase itong puting ahas ni Maharlika, no? Ibang klase, matinik din. Ang daming puting ahas. Sana all na lang.
si Rainier Chu, okay, na nakasama dito, yung naka-black, may label naman dyan, ha? Itong si Rainier Chu ay kababata at B F F ni Bangag Junior Ano ang kanyang role? Siya ay taga-ayos ng POGO Ops. Ano ang gamit niya? Ba, ano ang ginagawa niya? Gamit ang law office ni Liza Tanas. So mga kababayan, ayon sa ating in- informer, mula twenty sixteen to twenty twenty-two, okay, ang mga ano-anumang mga negosyo na pasukin ng mga Chinese na, uh, you know, yung mga Chinese naka-white, may label, di ba? Yung naka-white si Rainier Chu, okay? So ayon sa ating Puting Ahas, from twenty sixteen to twenty twenty-two, kung uh, anumang mga negosyo, okay, ng mga Chinese na kasabwat ni Liza Tanas, na kaibigan niya, na gustong ipasok sa Pilipinas, ay dumadaan sa Most Law, sa M O S T, di ba? Marcos, Ochoa, Serapio, and Tan.
Grabe kagarapal tong mga taon to, no? Grabe. Sobra, sobrang garapal.
Remember that? Most. So dumadaan ang lahat ng Chinese businessmen na kinokotongan ni Zatanas ng Bangag, dumadaan sa kanilang firm. Okay? So yan ang negosyo na ni Bangag, actually ni Zatanas. Okay? Habang walang trabaho si Marcos Bangag simula noong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two.
Pero kahit walang trabaho yan sila, kahit walang trabaho si uh, President Bongbong Marcos nung hindi pa siya presidente, malaki rin ang kita nila dyan. Biro mo, imagine mo yan, no? one point five billion pesos. Para lang hindi, para lang ang, uh, ang kapalit nun ay hi, hindi papayagang makapag-renew ng uh, license yung mga POGO na may mga lisensya na sa panahon ni President, uh, former President Duterte. Ano, grabing uh, dilihensya to. Billion, billions, billions of peso. Tapos, kaliwat kanan pang mga di umanong korupsyon. Grabe.
So, kumita ng bonggang-bongga si Marcos Junior, ang kanyang pamilya, si Satanas dito sa mga incheck na ito na illegal o illegal man o legal na pumapasok, whether illegal business or legal business, na dumadaan sa law office ni Liza Marcos
Siyempre, ma maaari ba naman dadaan niya na walang percentage, di ba? Hindi, hindi pwedeng gano'n, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ano yun, uh, hangin lang, walang percentage.
o ni Satanas. Ngayon, mga kababayan, ano ang anong ano niyan? Ano ang uh, impact dan sa taong bayan? So sa kabila ng paghiring-hiring nila ng mga yawa dyan sa Senado, Kongreso, alam ng mga ginayupak na yan na ang mastermind o hari at reyna ng POGO ay si Bangag Junior at kanyang asawa, si Romualdez at kanil silang pamilya.
Ibig sabihin, yung mga pa-sinet-sinet uh, hearing dyan sa Kongreso, yung mga aid of legislation, oh, mga kadramahan lang pala yun eh. Parang mga anong tawag dyan? Hocus-pocus ba tawag dyan? Yung kunyari, eh, nag-hearing-hearing pero alam na nila yung kung sino, sino yung hari at uh, queen ng ano, ng POGO. Para meron lang silang i-pinpoint na na ikokonekta na bibintangan kung saan ay para masiraan nila ay yung mga Duterte. Pero sila pala yung ang babaho.
Dahil itong si ano na to, itong si Chu, okay, anong ano niya? Wait a minute. Okay. Itong si Rainier Chu, ayon sa ating source, okay? Siya yung, uh, nung, nung twenty twenty-two election, okay, ay nag, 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 uh, raise siya o nag-fundraising siya sa mga POGO Association para sa twenty twenty election. Remember, nung time ni Pangulong Duterte ay legal ang POGO. Alright?
O, legal yung POGO, binigyan ni President Duterte ng ng license para magkaroon ng anong tawag diyan, yung para maiwasan yung mga sindikato sa loob ng POGO at uh, maano ma para mabantayan ng gobyerno yung mga ginagawa nilang hindi mga illegal. So para maiwasan yung illegal na mga gawain katulad ng uh, ano mga krimen diyan, mga droga, mga ano ba ang tawag diyan? Uh, human trafficking, ano pa man dyan ng mga gawain kriminal ay maiwasan dahil masusupervise ng gobyerno dahil meron na silang license. So kaya uh, pinayagan ni President Duterte yan na bibigyan ng license. Pero pagkakalam ko ay fourteen ka ano lang yan, fourteen na place lang ng POGOs yung pinayagan magkaroon ng license. The rest ay wala, wala, wala. Kung meron man, kung magkakaroon na ng ibang labas na sa forty na yan, na POGOs ay illegal na yon. Ganun yun.
So ngayon, may mga illegal man dyan, okay? Pero ito, ang, ang pinag-uusapan natin, itong si Rainier Chu na naglikom o nag-fundraise
Kasi kung maalala nyo yung nung pandemya, so para magkaroon ng, ng revenues, ang gobyerno sa POGOs ay binigyan ng, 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 ng uh, gobyerno ng pamahala ni pamahala ng gobyerno ni former President Duterte ng ano ng lisensya yung POGO para makapagbigay sila ng tax. Meron papasok na revenues sa gobyerno para makakatulong sa mga paayuda-ayuda during ng uh, during pandemya. Ganun.
ng pera, mga palangga, na umabot, dalawang beses nag-fundraise sa mga POGO operators sa buong Pilipinas at nakalikom siya ng seven hundred fifty million pesos.
Wow, laki! Laki-laki noon.
Actually, yung unang fundraising siya, dalawa. Yung una, ayon sa ating source, ay two hundred fifty million. Then yung second fundraising niya ay umabot ng five hundred million pesos. So ngayon, mga palangga, saan napunta ito? Binigay at dineliver sa bahay dyan sa Nara, sa Forbes Park, ayon sa ating source, kung saan inabutan ni Lisa o inalok ni Satanas si Cathy Binag ng polvoron na
Ano? Tama ba yung narinig ko? Inalok, inalok ni Liza Marcos si ano? Si Cathy Binag ng ng uh, polvoron. So, grabe. Grabe palang polvoronic to.
nung saan tinanong niya, what do, do you want? Remember that? So doon din dineliver ang seven hundred fifty million pesos during election or campaign period. Kaya hindi totoo itong mga jutang ginemes dyan ang ginagawa nilang hearing-hearing kasi inonse nila yung mga taong ito, yung mga POGO operators na legal na nag-operate in the past. Ano ang nangyari? So dahil nalaman, according
Eh, sa madaling sabi, eh, ano lang, palabas lang yung ano, yung uh, aid of legislation dyan sa ano, uh, pahiring-hiring dyan sa Kongreso. Palabas lang para Para papalabasin na ang masama ay ang mga Duterte para i-connecta yung mga individual na yan sa Duterte. Ganun lang.
To our source, dahil nalaman ni Kim Wong, isa pang operator, kilala niyo yan, very controversial, di ba? Doon sa, ano, multi-million, okay? Na perang na, na in-scam. Bangladesh, uh, was it Bangladesh? Okay. Ngayon, mga pala, mga palangga, ano ang ano nito? Ano ang uh, impact dito sa ating bayan? Okay. Tignan natin yung isang picture. Ay, wait a minute. Okay. Oh, ha, tignan natin dito. Okay. Mm-hmm. Tignan ko lang kung may bagong message. Okay. Yeah. So ngayon, mga palangga, so dahil dahil nalaman nitong ni certain Kim Wong, ayon sa ating source, mga pala, Kim Wong actually, na nag, nag raise ng total of seven hundred fifty million itong mga Chinese businessmen, particularly POGO, ay tinapatan niya ng ano, ng seven hundred fifty million. Ano ba naman yung seven hundred fifty million pesos dito sa seventeen million dollar na ano, no? seventeen million dollar na ano, na, na inasangkot doon sa Bangladesh uh, scam. So anyway, binigyan, ayon sa ating source, binigyan ang mag-asawang salot sa lipunan ng seven hundred fifty million para lang what? Para tablahin sila Rainier Chu, sila Mister Wo, at iba pang mga POGO operators para pag sila ang naupo ay wag i-renew ang kanilang a license to operate
Grabe, no? Grabe ka traidor pala tong uh, King and Queen sa palasyo, no? Pera-pera lang talaga, no? Yung ganito pala talaga ugali nito, no? Yung dati nilang kasamahan, pag merong dumating na mas malaki, ano, mas malaking offer, ano na yon, tatablahin na yon. Grabe pala to. Talagang grabe pala tong manggagamit, ano? Sobrang manggagamit.
dito sa POGO sa Pilipinas. So ibig sabihin, napaka-traidor talaga ng mag-asawang bangag at mag-asawang salot sa lipunan. Bakit kamo? Imagine nyo, binigyan sila ng seven hundred fifty million. Pero tinapatan ni Kim Wong, ayon sa ating source, so nakaka-, nakalikom sila ng, nakakulimbat sila ng one point, total of one point five billion. one point five billion pesos ang kapalit ng seven hundred fifty na tinapat, huwag i-renew ang kontrata nila Mister Wo, mga palangga. Mister Wo.
Grabe, ano? Grabe talaga to.
<clears throat> Kaya kayong mga dumidikit dyan kay, ano, kay King and Queen, huwag niyo aasahan na magiging forever kayo magkadikit dahil alam naman yung ugali nitong dalawang mag-asawa na to eh. Ngayon magkatropa kayo, pero kung meron mang mas madaig pa sa inyo, hindi na kayo magtropa. Ipapahama kayo.
Okay? So ngayon, mga kababayan, ganito kalupit ayon sa ating source ang ginawa ng hari at reyna ng POGO.
Bow. Bow. Grabe pala itong ugali nitong si King and Queen ng palasyo, si uh, President Bongbong Marcos at si Arane, uh, ano, ni si ano, si Liza Araneta Marcos, ano? Grabe. Balasubas pala sa mga kaibigan nito na pag pag uh, merong mas malamang, mas, mas lalamang pa dun sa kanilang kaibigan ay kaya nilang ipagkalulong. So, alam nyo, sa akin lang to na ano, sa akin lang to na naisip, ano, sa akin lang na opinion. Alam nyo, di ba yung nangyari kay mayor ng ano, mayor ng Porac ba yun, Pampanga, yung si Alice Guo? Di ba inipit siya sa Senate hearing, di ba masyado sa uh, Senate hearing at sa Congress hearing, di ba? Yung about sa POGO na yan. Hindi kaya kaya sa inipit ng inipit para matang para ma-eliminate siya dahil utos ng utos ng sino man yung mas malaki ang kinikita ni Bongbong Marcos at si Liza Araneta na i-eliminate na yan si ano si Mayor uh, Alice Guo diyan sa ano para mawala na yan at sosolohin natin yung kita diyan para mawala siya sa posisyon, ganon. Akin lang na opinion at uh, naisip ko lang yun. Dahil dito sa pasabog ni Maharlika Boljakera na akin lang naisip yung maliit na aking naisip na patungkol dyan sa itong ugali nitong dalawa na to sa palasyo, ano. So, kayo mga aking subscriber at yung mga bago pang mag-subscribe sa akin, ay kayo nang bahala mag-isip at magbigay ng inyong kuro-kuro dito sa ating uh, napanood na to na binigyan ng konting reaction dito sa ano ni Maharlika Boljakera dito sa kanyang isiniwalat o pasabog patungkol dito sa issue ng POGO na pa, kung paano nagiging king and queen itong dalawa, dalawa na nasa palasyo na uh, mangga, mga manggagamit, ano. So dito na natin tapusin itong ating pagre-react at uh, maraming salamat. Ingat lagi kayo dyan. Uh, safety first. Okay? Laging alalahanin yan, safety first.